Manny Pacquiao gustong magpapawis at kakalabanin ng Japanese MMA champion. Nagbanta naman si Chichiro Suzuki na papatulugin niya si Pacquiao sa first round pa lang.
リスペクトを持って1ラウンドで KO します。
Kinumpirma na ni Manny Pacman Pacquiao na kasado na ang kanyang exhibition fight sa bansang Japan sa July 28. Opisyal po itong inanunsyo ni Pacquiao sa mismo Rising event kung saan makakatapat niya ang Rising Featherweight Champion and MMA fighter na si Chichiro Suzuki. Present na din mismo sa event ang kanyang makakasagupa, kaya naman sinamantala na ng mga organizers ang pagkakataon na ito upang magkaroon ng isang face-off ang dalawa. Sa kanilang paghaharap ay makikita na mas matangkad at mas malaki ang pambato ng Hapon kaysa sa 8th Division World Champion. Bukod dyan ay kapansin-pansin din na seryoso talaga ito, kahit pa exhibition match lang ang kanilang laban. Pero ganun pa man, ay nasa ating pambansang kamao pa din ang advantage sa laban na ito. Gawa nga na sa boxing match, gaganapin ang kanilang sagupaan at hindi sa MMA. Bagamat nga na isang 8th Division World Champion ang pambansang Kamao Pacquiao, ay mukhang hindi nasisindak pambato ng Japan. Ito ay dahil agad bumanat ang Japanese MMA Champion na plano niya daw tapusin agad ang kanilang sagupaan ni Pacquiao, kung saan knockout o mano sa first round ang kanyang gagawin sa ating pambansang kamao.
リスペクトを持って1ラウンドで KO します。
Punong-puno ng kumpiyansa ang bagitong kampiyon na ito sa kabila ng kanyang napakabatang edad na 25 anyos lamang, gawa ng nanggagaling ito sa 8 magkakasunod na panalo. Kasama na dyan ang pagtalo niya via knockout sa former Bellator featherweight champion na si Patricio Pitbull nitong nakalipas na taon lamang. Pero ganun pa man nga po ay inaasahan na isang papawis lamang ito kay Pacquiao dahil nakaschedule lamang ang bakbakan na ito ng 3 rounds na may 3 minutes each. Kaya naman kahit may edad ng 45 years old ang ating fighting senator, ay kakayanin niya talaga ang laban na ito. Bukod dyan ay inaasahan din na tune-up fight lang ito kay Pacquiao bago ito tuluyang sumabak sa isang totoong professional boxing fight kung saan posible niyang makasagupa ang current WBC Interim Welterweight Champion Mario Barrios para sa bakanting WBC Welterweight World Title Belt. Para po sa mga hindi nakakaalam, ay sinabi na din po sa nakalipas na buwan lamang ng MP Promotions President Sean Gibbons na gusto muna ni Pacquiao lumaban sa isang exhibition fight bago ito tuluyang sumabak sa isang totoong boxing match. Samantala, patungkol naman sa naudlot na exhibition fight niya kontra sa Muay Thai at kickboxing legend Buakaw Banchamek ay wala pa pang bagong update. Basta ang huling sinabi lang ng mga organizer sa Thailand ay matutuloy pa din daw ito bago magtapos ang taong 2024.